Alam mo ba kung bakit priority pick na ngayon si Moskov sa M P L? Nakakapagbigay ito ng pressure sa mga kalaban lalo na kung hindi mo ito mababantayan. Maaari ito makapag-split push ng hindi mo namamalayan at mang-ambush ng mga heroes na di ganun kataasan ang H P. Ang passive nito ay kaya nito ma-penetrate ang iyong target at tatagos ang iyong basic attack sa iyong target dahilan upang tamaan rin ang mga kalaban na nasa likod nito. Effective rin ito sa pag-clear ng minion waves kung kaya't mahihirapan ka ma-hold ng makakatapat mo. Bawat basic attack mo mababawasan ng bahagya ang cooldown ng iyong mga skills. Ang first skill nito ay makakapag-teleport si Moskov sa kanyang target location at madadagdagan ang kanyang attack speed sa loob ng three seconds. Mas mataas rin ng ten percent ang damage ng kanyang basic attack sa mga kalaban na nasa likod ng iyong primary target. Para sa kanyang second skill naman ay maglo-launch ito ng powerful strike na magdudulot ng knockback sa enemy target. Kung sila ay madidikit sa isa't isa o sa wall, magkakaroon pa ito ng extra na damage at stun sa loob ng one point five seconds. Ang ultimate naman nito ay maghahagis ito ng spear sa kanyang target direction, at hihinto ito once na may matamaan ka na enemy hero at mag-iiwan ng shadow. Oras na pindutin mo ulit ang iyong ultimate ay makakapag-teleport ka depende kung saan nakalagay ang iyong shadow. Gamitin mo ang basic common emblem para sa hybrid regen, hindi ka na mamumblema sa mana at sa pag-regen ng H P. May kasama rin ito na adaptive attack at two hundred seventy-five H P. Thrill para sa dagdag na sixteen adaptive attack. Master Assassin kung mag-isa lamang ang hero na malapit sa iyo, madadagdagan ng seven percent ang damage na kanyang matatanggap. At Quantum Charge kung ikaw ay magde-deal ng basic attack ay magkakaroon ka ng thirty percent increase na movement speed sa loob ng one point five seconds at marerestore ang iyong seventy-five up to one hundred eighty H P. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.